Kumusta mga ka-atletiko? Usap-usapan ngayon kung ano na ba ang estado ng PBA dahil sa bumababang bilang ng mga fans na nanonood sa venue. At nung magkaroon ng poll, may sinasabi ang mga fans kung bakit nawalan na sila ng gana na manood ng PBA. Ito'y dahil nauubusan na raw ng talent ang liga dahil pinipili ng ilang top Pinoy basketball players na maglaro sa ibang bansa. Kaya naman ating balikan ang ilang player na iniwan ng PBA at piniling maglaro sa umaangat na Japan B.League. Kiefer Ravena. Una sa listahan ay si Kiefer Ravena, ang pinakaunang PBA star na umalis sa Pilipinas para maglaro sa Japan. Well, technically ay hindi naman siya ang unang Pinoy na bumiyahe sa Land of the Rising Sun. Pangalawa lang siya sa kanyang utol na si Thirdy Ravena, pero hindi na dumaan ng PBA si Thirdy. Naging magulo ang usapan sa kontrata ni Kiefer bago ito tuluyang payagan ng liga na maglaro sa Japan. Noong una ay ayaw payagan ng PBA si Kiefer dahil may live contract pa ito sa kanyang mother team na NLEX Road Warriors. Kalaunan ay bumigay din ng PBA ngunit may kondisyon. Ito ay babalik si Kiefer sa kanila matapos ang isang season sa B.League. Bumalik din naman kalaunan si Kiefer sa NLEX pero hindi na sila nagkasundo sa kontrata dahil nais ni Kiefer na one conference lang siya maglaro muli sa PBA. Pero ang hirit ng koponan niya ay gawin na itong isang taon. Kaya ang ending, bumalik na lang sa Japan si Kiefer at pumirma ng contract sa Shiga Lake Stars noong 2022. Sa ngayon ay doon pa rin naglalaro si Kiefer, kung saan target nilang makabalik sa B1 Division matapos na magwagi sa semifinals ng B2. Ray Parks Jr. Si Ray Parks Jr. ay maituturing ng superstar sa PBA nang layasan niya ito. Hindi katulad ni Ravena, maayos naman na pinayagan ng PBA at TNT Tropang Giga si Parks nang magpaalam ito na maglalaro sa Japan. Taong 2021 ay pumirma ito ng kontrata para sa Nagoya Diamond Dolphins at nanatili siya doon hanggang ngayon. Maganda ngayon ang record ng Nagoya na tinuturing na dark horse ng liga. Nasungkit lang naman nila ang Western Conference Champion sa B1 dahil sa 41-19 win-loss record. Nag-average si Parks ng 8.8 points para sa Nagoya. Matthew Wright. Ang dating pinakamatinik na sharpshooter sa PBA na si Matthew Wright ay isa rin sa naengganyo na pumunta sa Japan. Naglalaro ngayon si Wright para sa Kyoto Hannaryz kung saan respectable 13.1 points ang kanyang inaambag. Yun nga lang, nasa ibaba ng standings ang Kyoto na may 17 wins lang sa 16 na laro. Gayunpaman, hindi maikakaila na isa si Matthew sa pinakamalakas na Pinoy import sa B.League. Siya lang naman ang pinakamabilis na Filipino na nakaabot ng 1,000 points sa Japan. Roosevelt Adams. Ilang season lang naglaro si Roosevelt Adams sa PBA bago ito mag-alsa balutan papuntang Japan. Ayon kay Adams, feeling niya hindi niya mapapakita ang kanyang full potential sa PBA kahit pa siya ay touted na rookie bilang first overall draft pick noong 2019 rookie draft. Saad ni Adams, Pinapalaro kasi siya sa hindi niya natural na posisyon na forward dahil madalas siyang ipwesto bilang big man sa Terrafirma. Kaya naman noong 2022 ay lumipat sa B-League si Roosevelt para maglaro sa Kagawa 5 Arrows. Hindi rin nagtagal ay pinakawalan din siya ng nasabing koponan at ngayon ay naglalaro para sa Yamagata Wyverns. Greg Slaughter. Panghuli sa listahan ay ang pinaka-decorated na PBA star na tumungtong sa Japan B.League. Ito'y walang iba kundi si Greg Slaughter. Well, kung titignan ang credentials ni Slaughter ay mapapaisip ang karamihan kung bakit pa ito nag-Japan. Four-time PBA champion lang naman siya at naging best player of the conference na rin taong 2017. Kaya nga lang, alam naman natin na naging magulo ang pagtatapos ng stint niya sa Ginebra kung saan eventually ay natrade siya sa Northport Batang Pier. 2022 nang matapos ang kanyang kontrata sa PBA at sinungkit siya ng Rising Zephyr Fukuoka. Ngayon ay balik sa Pilipinas si Greg pero hindi sa PBA. Mas pinili nga ni Slaughter na maglaro sa MPBL para sa Manila Stars kaysa makipagbanggaan sa PBA. Sa isang tweet, nang matanong kung babalik siya sa PBA, sinabi lang nito na no thanks. Yan ang mga dating basketball stars na nilayasan ng PBA para maglaro sa Japan. May nakalimutan pa ba kami, mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.